1 win and 4 loss na sa ngayon ang record ng Milwaukee Bucks. Sila'y nasa ibaba. Malayo po yan sa kanilang nakarang record noong last season kung saan sila'y nasa itaas. Noong nakarang araw, sinabi mismo ni Giannis na wala silang identity sa NBA kung sino sila as a team. Sila ba'y mananalo kung sila'y magdedepensa sa loob ng 48 minutes? Pagagalawin ba nila ang bola sa loob ng 48 minutes? Aatake ba sila? Wala silang pagkakakilanlan sa ngayon sa NBA. Ngayon, alarming to para sa front office ng Milwaukee Bucks considering na mayroon silang dalawang dekalibreng coaches. Si Coach Doc Rivers bilang kanilang head coach at bilang assistant coach naman si Coach Darvin Ham galing sa Lakers. At kaya itong mga sinasabing ito ni Giannis ay alarming para sa kanila dahil isa lang ang kahulugan niyan, walang ginagawang maganda ang kanilang mga coaches at dumagdag pa ang kanilang pagkatalo ngayon laban sa Memphis Grizzlies na walang Marcus Smart and Desmond Bane. Back to back ho ito, mga idol. So maski ako man, hindi na ako masosorpresa kung sa mga susunod na mga taon ay magre-request ng trade itong si Giannis. Dapat talaga mayroong pagkakaisa eh, di ba? Galing sa mga manlalaro at galing sa coach. Kahit na magaling yung mga players mo, pero yung mga coaches hindi. Walang pupuntahan yon. Sa puntong ito, lalo lamang pinapatunayan ng Milwaukee Bucks na talo sila sa kanilang ginawang trade kay Jrue Holiday. Doon naman yun nagsimula ang lahat kay Damian Lillard. Ngayon nga sa Memphis Grizzlies, 4 na puntos lamang siya, bokya sa 3 out of 6 sa kanyang binitawan. Nasa pangalawang posisyon na itong Golden State Warriors pagkatapos na magkaroon sila ng record na 4 wins and 1 loss. Gumaganda lalo itong kanilang rotation at kahit na mukhang malaking pagsubok yung pagka-injured ni Stephen Curry, mas lalo pang nagamit ni Coach Steve Kerr ang mga manlalaro niya sa kanilang rotation na ayon pa nga sa kanya, marami talaga siyang isasalpak. Malalim talaga yung kanilang roster. Marami silang armas na pupwedeng magamit dyan. And so far, naging maganda naman ang kanilang mga naging execution sa mga nakarang laban. Yung kanilang susunod na laban naman ay kontra Rockets. Magkakalaman na lang to. Hindi na pinick up ng Milwaukee Bucks yung kanilang team option para kay MarJon Beauchamp at pati na rin sa Lakers kay Jalen Hood-Schifino. Isa lang ang ibig sabihin nito, handa na ang Bucks at ang Lakers na pakawalan itong kanilang mga manlalaro. As of now, mas maganda ang status ng Lakers kumpara sa Milwaukee Bucks. Itong Milwaukee Bucks, kinakailangan nila ng pagbabago sa kanilang bangko. Sa Lakers naman, kinakailangan din nila ng pagbabago kahit papano, mga idol. Pwede silang magdagdag ng sharpshooter o defender sa kanilang roster upang sila'y matulungan man lang sa mga aspetong ganyan, sa mga kahinaan nila.
Ngayon, ibig sabihin nito ay magiging unrestricted free agent na sina MarJon Beauchamp and Jalen Hood-Schifino. Sa ngayon, pwede nilang gamitin ang kanilang natitirang panahon sa kanilang mga kupunan para pataasin ang kanilang value para kapag sumapit na ang free agency, mayroon pa rin kukuha sa kanila. Pero kung sakaling sila'y mabibigo, siguradong sila'y mahihirapang makakuha ng panibagong kupunan sa liga.